Hello, magandang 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 isang pinagpalang araw na ng mga kaibigan. Nandito po tayo sa ating uh, ikatatlo o ikaapat na episode ng ating tinatrabaho ngayon. Ito po kasi ngayon ay napakaganda po ng dumating na, na isang pakikita ng ating ginagawa na mayroon pong natibag na ibang kulay na lupa dito sa ating hinuhukay na ito at yung po ibang-ibang kulay. Meron po kasing lumitaw na iba-ibang kulay nito. Yung pong unang nadaanan natin kanina nung nakaraan natin video ay kulay itim. Tapos meron po tayo nakukuha ang sunod-sunod na bato na heart. May heart na iba-iba po ang sign na puro heart po. Apat na bato po yan na malalaki na nakuha namin diyan na lumitaw bago po natibag yung bato na yan, na lupa na yan na iba ang kulay. Pero po nung mga nakaraang araw ay kulay itim naman na lupa ang nakita namin dyan na hindi naman po siya sinasabi na uling at hindi naman po na sinasabi na siya ay uh, alkitran. Lupa po siya na nakaguhit sa tagiliran ng, ng nahukay namin niya. Kumbaga natumbok po namin yung gitna niya at yun ay nasama na puro sa pinapala. Kaya ang lumitaw na lang po ay yung nasa gilid na naiwanan na hindi natin natibag. Pero po yung pa na yan, ang kulay, ibang kulay po na yan ay talagang kusa na kusang natibag yung kulay na at lumitaw na siyang kusa. Nung pong inalis nung kasama ko yung unang heart, tsaka yung pangalawa. Sa susunod pong video, ipakikita ko po sa inyo yung mga heart na yun na naku-, nakuha po namin diyan. Kaya po kami nagkukuhan, tulad po niyan, may butas pong lumitaw na ganyan. Pero mababaw po yan, yung butas na yan. At sa ibang lugar naman po, para sa may mga puti-puting bato na nagkalat ang ibang kwan. Nung lumitaw po yung butas na yan, ay may mga puti-puti pong bato. Ang nakapagtataka lang po kasi doon, pag puti, puti po sa lahat. Ganon. Kaya hindi masasabi siya ay parang naitabon lang doon o naisagay lang doon dahil napakarami po na nandiyan na po na sinama namin diyan, nasama po niya sa lupa na yan na nakatambak na. Yan po ay kwan. Pag po nandun sa baba ay malambot na malambot po yan na para siyang kwan, uh, ninety percent po ang buhangin at eight percent lang po ang putik. Kaya para siyang pinampalitada ang style po yan, yan para pampalitada. Kaya pag pahinagi sa taas ay at pag ay tumitigas po siya na napakatigas pag po naarawan na. Pero pag po nandiyan sa loob siya ay napakagandang araw pong sabi nila ipampalitada o ipambuhos sa poste ng bahay. Yan.
Ayan po, sariwang-sariwang parang napakagandang pambuhos ng araw po. Sabi nila ay kung malapit-lapit lang daw yung bahay, baka yan ay maiuwi nila. Yan po yung mga butas na lumilitaw sa loob. At ayan po yung mga natibagan na galing diyan na kung saan na lumitaw nung naalis yung heart. Hindi naman po namin masabi kung ano ang kanyan dahil katulad po nito, yung itim po na daanan namin dati, ito na siya. Oh. Yan po, nakuha na po ng video pala. Hmm. Yan po yung guhit na naiwanan. Pero yung kalagitnaan po niya, yung kaluwangan po, ay nasama na puro sa halo. Ayan. Naka-arrow po yan, doon na nakaturo. Katulad din po ng mga heart na nakuha, doon nakaturo. At saka po yung tama ng ating uh, gadgets na black hole. Ginamitan ko rin po ng kombinasyon ng ating A K S at saka yung Japwad na halos iisa po ang itinuturong lugar. Kaya tama-tama nga po, at nasundan natin yung tama nung uling na yan, ay yung anong maitim na lupa na yan, at saka po yung turo din ng ating uh, mga gamit. Kaya po medyo nag-adjust kami niyan, tama-tama naman at gumaganda po ang uh, sitwasyon niya sa loob na yan. Kaya itong mga kasama po natin ito, kahit tirik na tirik ang araw, ganadong ganado silang uh, tumarabaho. Talaga namang nakakagana. Yan po ay tinuloy po namin yan hanggat inaabutan po kami ng gabi. Ayan, pinagpatuloy po hanggang gabi po yung pagtatrabaho niya. Talaga po kasing yung napakagandang mga special na sign po lumitaw na halos magkakasunod na, na bato na heart. Wala pong makukuhang bato dyan na kasi laki ng ulo. Mas maliit po ng konti sa ulo, pero kagandahan po doon ay nakahugis puso po siya. Meron na pong apat na ganun na nakuha namin. Isa po ang hugis niya, hugis puso, na mas maliit po sa ulo ng tao yung nandun na sunod-sunod. Kaya ginanahan po yung mga tao natin, ayan po, kahit kabilugan nga ng buwan ay tumatrabaho sila. Ang pahing, wala pa akong kanyan, ang pahinga lang po niyan, kumain lang po kanina ng hapunan at nagkape, at pagkatapos po halos meron lang siguro isang oras naman nagpahinga, tuloy-tuloy na uli ang trabaho. Dahil malambot at uh, maganda po ang pan. Yung pag-drill po ay malambot po sa ilalim. Hindi po sa sinasabi lumalabas sa mga bato matitigas, hindi po, lupang lupa na po siya na may buhangin. Ang buhangin po niyan ay nasa ninety percent o eighty percent. Ang lupa po niyan ay nasa ten to twenty percent lang. Kaya po napakaganda. Ang nakapagtataka lang po niya kasi tulad po niyan ay ginagamitan po natin sila ng pag-aatang na apat na nakabantay po kasi dito. Kaya may time po na tumitigas siya. May tigas, may panahon po na lumalambot siya. Meron pong uh, kuminsan eh, marinig na ibang ungol, ibang salita dyan sa loob.
Kaya yung mga kasamahan natin ay kuminsan ay kinikilabutan, natatakot, pero sa isang linggong pagtatrabaho po ay kahit nung una-una pa lang po ay nasanay na sila na kung minsan ay parang may kakalabit. Katulad po namin nung kahapon, nung isang araw, nung kami po pumunta diyan nung sa yung aming kasamang babaeng marunong na magdasal, dalawa po kaming nagdasal dyan sa loob. Ako po ay tinuluan ng parang gripo ng tubig sa paa, pero wala na pong panggagalingan yung gripo, yung tubig po na yun dahil wala na pong tubig sa taas na yan, no? Tapos yun naman po kasama kong babae lumusong dyan, siya naman po ay binabato ng maliliit na bato sa paa lang naman po, parehas po kami. Kumbaga siguro baka natapakan namin sila o ano kaya yung ako'y tinuluan ng tubig po na parang gripong nabuksan. Hindi ko na po tinignan sa taas kung kuwan dahil wala na po kami kasama dyan dahil lahat po yung mga tao nito ay sila po ay nagkumain ng hapunan nung oras na yon at kami naman nung kasama kong babae na nagdadasal ay bumaba dyan. Parang palit po ba? Kaya nung nato, may tumatapos sa amin tubig na nanggagaling sa gilid po, na parang may nabuksan gripo. Pwesto ko po dyan sa may likod po nagdi-drill na yan noon. Para may nabuksan gripo na tumatama sa paa ko, nasilip ko sa paningin ko kung ano yon. Eh, tubig na nanggagaling sa pader ang nakita ko. Siya naman pala, kaya pala sa humakbang palabas dahil may mga bumabato raw sa paa niya. Kaya pala naramdaman ko rin po yun. Kaya pala sabi niya ay, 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 ay. Mga ganun siya. Kaya hindi ko na po din nila matakot. Alam ko na po na kung ano ang nangyayari na nilalaro po kami sa baba, kami binabati o ano, na gustong sabi, sabihin siguro o na ano yung mga nandyan na apat na bantay na nakakausap po namin ay napakababait naman po. Ang kinukan lang po nila, ah, parang china-challenge lang daw po itong mga tao bago ibigay na kung gaano sila katibay at kung hanggang saan ang pagtsatsaga. Kaya itong mga tao po naman na ito ay naiintindihan naman nila, kaya pinakikita naman po nila, maaraw, magabi ay magtatrabaho sila. Ang kwan ko lang naman po, ang dalangin ko lang naman po sa kanila noon ay sana huwag nilang bibigyan ng sakit para parehas ang laban. Kung hanggang kaya lang ng pagtitiis, kung kaya lang ng sipag ay kan, masisipag po, pagtitiyagaan po. Huwag lang po nilang bibigyan ng sakit ang isa po sa amin para parehas po ang laban. Kami naman po ay nakikiusap, nanalangin sa kanila na kami magkakaibigan lahat. Kahit na po sino yung dating nagbabantay dyan, sinabi namin na uh, tama na, matagal na kayong nakatira dyan, iwanan nyo na at kami nang kukuha at uh, ibigay na sa amin para kayo naman ay makalaya na kung saan man kayo ay pumunta na kayo sa dapat niyong puntahan o lumipat kayo ng ibang lugar na para naman kayo ay malibang na o umuwi na kayo sa inyo. Ganun ang kinuha natin niya sa mga nagbabantay na yan at sila ay matatanda na at mabait naman sila kahit may mga edad na ay mabait. May kasama sila isang batang maliit na nilalaro-laro nila dyan, kaya wala pong problema. Ang sabi lang po nung pinakamatanda sa kanila ay tinitignan lang daw nila kung gaano katyaga yung mga tao bago daw nila ibigay. Kaya minsan po ay nakukan po namin na Naramdaman namin na nandyan na, natatapakan na yung box, natatapakan na yung parang banga, iba-ibang klase po. Pagkuwan, nabibiruin na naman kami na maliligaw, mawawala, kaya hindi po kami mapagka makapirmi kung iiwanan pa ba namin o pagpapabukas na uli ang paghukay o ano. Kaso itong mga tao talagang desidido at uh, malalakas naman po, importante sa kanila may tubig lang, okay na. Ayan po itong ating isang kasama na ito, yung taga-abot ng taga-abot po ng uh, timba. Maalala ko po ay yung kanyang kamay ay hinila. Parang may pumipigil sa kamay niya na napapansin niya na parang hinahatak yung kamay niya. Kaya tinitignan-tignan niya. <laughs> Kung ano man yung kwan, mamaya pa mapapansin niya parang yung kanyang kamay pinapagpag niya o ano dahil meron siyang naramdaman na humihila daw sa kamay niya. At yun naman pong nagpapalang, sabi niya, siya naman daw po ay parang uh, pinaiikot-ikot sa loob, eh pwede naman daw palahin na palahin sa harapan niya, bakit umiikot pa sa papala? Kaya <laughs> kami nagtatawa nung kami nagsiuwian na sa bahay na sila nilalaro sa loob. Mapagbiro po yung nakasakay dyan sa loob niya na naninirahan dyan sa loob na yan. Kaya po kahit is oras ng gabi, bilog na bilog ang buwan. Ayan po, kabilugan po ng buwan niya. Siguro malalaman yung isang araw po yan. Mga alas siyete o alas otso po yung oras na yan na kabilugan po ng buwan. Pinagsisikapan po talaga na maiayos ito sa lahat-lahat po ng bagay na ganito natin pinagpana. Sinasabayan po natin ng panalangin sa ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Nawa ay walang masaktan o makasakit sa mga kasamahan ko na ito. At sana po, ay dahil sa awa ng ating Panginoon Jesucristo ay ibigay na po sana. Sabihin mo po sana aming Panginoon sa mga nagbabantay na ito na kami ay uh, ibigayan na, bigyan na. At katulad po nung nakita ko na uninigan ko sa may likod po ng tao na yan, ayan po yung isang nagbabantay, nanonood po sa amin. Kaya po sana, ako kami po ay nananalangin na naway tulungan kami ng Panginoon na makuha po kagad ito at wala po sana masaktan o makasakit sa mga kasamahan ko. At uh, lubos-lubos din po ako nagpapasalamat sa inyo lahat sa pagsusuporta po ninyo sa amin, sa pagla-like, sa subscribe, sa inyo pong lahat, lalong-lalo na yung mga pamilya Abad. Shout out po sa inyo. Uh, pamilya Ramos, shout out din po na Ramos ng San Jose, Tundod, at uh, mga Abad na taga Tundod. Yan po si Mister Supsupin ng Pangasinan, si Constancio Master Reyes, shout out din po sa inyo. Naway magtulong-tulungan po tayong lahat sa ating kan Na uh, ating naukan na ito. At dito po ay talagang nagluloko na ang camera ko dahil may gumagalaw po. Ako po na po mismo may hawak ng camera, kaya lang po may, may bumibiro sa ating camera, kaya paulit-ulit ko itataas at paulit-ulit ko ulit ibababa at kung bakit. Ito naman sa ating uh, camera natin talaga naman po first class ito, kung bakit ngayon lang po sa dami ng vlog na ginawa ko ay ngayon lang po ito nagloko ng ganito. Ayan, umayos din po pala. Meron po kasi bumabati, gumagalaw-galaw dito sa aming tabi na hindi naman na malaman kung ano, dahil sa oras po na ito talagang nangungulit po siya. Kaya po, ganyan, inuulit ko itinataas uli at ibababa kung ang talaga may depresya ba yung camera lang o talagang may kumakalabit dito sa aking cellphone, sa ating hawak na camera nato, dahil napansin ko nga po nung isang araw pa ay mapagbiro. Yun nandito na nakikipaglaro, gusto lang makipagkwento, makipagmarites ba. Kaya ganyan siya. At least po ay mabait po yung ating nakaharap na nakabantay. At ito ay, ayan po, hinihila yung kamay, <laughs> niloloko na naman siya ng ating <laughs> nagbabantay, binibiro na naman, no? Kaya may ating nagpapala din, ikot ng ikot, eh, pwede naman daw palang palahin na sa harapan niya, bakit iikot po sa likuran? <laughs> Okay, maraming maraming salamat po sa inyo lahat, sa inyong mga panonood sa ating mga video, at sana tulungan po ninyo kaming manalangin. Naway makuha po natin ito. At shoutout po sa inyo lahat. Yan pong kaibigan ko sa GenSan na malapit na makahits din ay uh, shoutout sa iyo kaibigan. Sa uh, mo tutulungan, tutulungan kita talaga. No problem. Ito po ang sign natin ngayon mga kaibigan. Ito po ang uh, sign ng ating uh, box or uh, sinasabi nilang a treasure in the Hatake, yung uh, treasure sa bukid. Yan. Salamat po.